Good morning! Assalamualaikum everyone! Dito na kami nasisikatan ng araw sa ano, sa kalsada. Maghatid kami sa aking alaga. Ito ang routine ng aking buhay everyday. For ano, 7, ano, hindi kasi 6 na taon na ako dito. Ay, nag-aral itong batang to when I, ano ako sa kanila, more than 2 years, ganyan. Hindi siya pumapasok. So, 4 years. 4 years na ako nagkaganito. So, wala lang. <laughs> Ito yung ano namin, every morning. And then mamaya, sundo na naman. Kaya more on talaga kalsada. Tapos, I don't know lang kung papasok tong alaga ko bukas kasi narinig ko is ano, may lakad daw siya. Silang, may lakad sila. Tapos, siyempre, pag kasama ang bata, kasama ang yaya. So, hindi ko sure kung maka-school kami tomorrow. So, tingnan niyo yung sikat ng araw. Nasisikatan kami ng araw dito. Sa kalsada na kami nasisikatan ng araw. Actually, malapit lang naman tong school kasi 7 minutes ata. Paano ba yung itagalog yung 7 minutes? 7, pitong, paano ba yun yung 7 minutes yung ano, sa Tagalog? Yung 7 minutes, 7 minuto. <laughs> 7 minuto? Tama ba? 7 minuto ang ano na, I'm not sure. Hindi kasi ako Tagalog. Basta 7 minutes. Yun na yun. 7 segundo, pitong, ano, pitong, pitong pito. <laughs> Yun na yan. So, hindi na kami sa school. Ni-school na kami. Ang cute ng school nila, guys. Ayan. Ayan, oh, di ba? Wala kang makikita dito na naka-tricycle, o naglalakad, o nagtitinda sa kanto. Ang pangit ng alaga ko, ano? Sa Late na naman kami, oh, sa flag. Ay! Late na naman kami sa flag ceremony. Oh, why? Bakit nakaganito na ang ating mga sasakyan din eh? Puro yung mga ano dito, oh, walang nagtitinda dito. Ayan. Walang mga ano-ano. Puro ano lang, sasakyan. Kaya, to. Sana all. So, yun na muna, guys. Nandito na kami sa school. Bye, everyone. Bye.